Mga kaibigan, ako'y pawisan, ano? Sapagkat ako'y gumawa ng ganito. Pasensya na kayo, medyo pangit ang pagkakagawa. Bakit? And, ayos lang naman. Makeshift na mga gamit. Makeshift na kahoy, makeshift na yero, makeshift na hapunan. Oh. Lightweight. <laughs> Ayan, para meron teepee na para kay Pretty Boy. Dito natitira si Pretty Boy. Ayan. Diyan natitira si Pretty Boy sapagkat meron ng bagong magiging ano doon sa lugar na yun. Meron magiging broodcock doon na ilalagay para kay Malagandang. So dito muna si Pretty Boy. Yan, meron siyang sarili niyang bahay. Mabilis lang gawin yan. Ginawa namin na yan. Ito mga kahoy lang na pinaggamitan. Kinuha ko yung mga pwede pa, pinutol ko, tinanggal ko ng pako. Yan. Ito naman yung magiging hapunan niya. So kukunin na namin siya ngayon para mailipat na dito. Para makita nyo rin kung anong itsura. Pretty Boy doon na. Doon na siya doon sa ginawa ng teepee. Makeshift na teepee. O, yan na si Pretty Boy. Ha? Ganda ng katawan. Pero hindi pa siya tapos maglugon, no? Ah, yung pulok pa niya, naglulugon pa.
Pulok.
Pulok, oo. Pero yung buntot patapos na dito sa saddle.
Hindi masakit pa yung pakiramdam niya.
Medyo masakit pa pakiramdam nito. Huwag natin ganong hawakan yung mga manok natin naglulugon. Kaya ako lang hinawakan to kasi ililipat eh. Tignan niyo yung paa niya, oh. Napakadilaw. Para ng orange. Tapos wala siyang tibak.
Mhm.
Walang tibak siya, oh. Ito pa. Kasi dahil sa kahit mabato yung kanyang hapunan, basta mababa lang yung kanyang roost. Hapunan sa Tagalog. Para hindi nagkakatibak yung mga alaga. Pero minsan din, nasa alaga din ng manok yan. Kahit na sobrang baba na yung hapunan, kung flat-footed yung manok mo, mostly, madali siya masugatan kasi nga pag lumalanding siya, nauuna yung pinakatalampakan niya. Pero katulad ng mga medyo tingkayad na manok, katulad ni Pretty Boy, pag naglalakad to, tingkayad eh. Oh, hindi siya ganong prone sa tibak.
Pero siyempre, dapat na rin isalang-alang na lang natin na kapag mabato talaga o rough yung lugar, babaan na lang natin yung pinaka hapunan niya o roost para iwas sa tibak. Yan. Tsaka lagi nating lilinisin yung paa. Paminsan-minsan brush para lagi nating na-observe kung sila'y nagkakaroon ng sugat. Malagyan natin sila ng yung tsinelas ng manok na ginawa namin. Kung gusto nyo malaman pa paano gumawa ng tsinelas ng manok, sa mga unang episode namin meron. Basta wag lang dapat masikip yung pinaka, yung dito, sa pinaka center finger niya na kung saan sinusuot yung pinaka butas. Kailangan maluwag yun para hindi magiting. Sa Kapampangan, magiting eh. Para hindi maipit yung daliri. Para hindi mamaga. Yun lang ang solusyon. Pag parang magkaroon siya ng sugat. Kasi pag na-infect yun, uwi sa tibak yun. So let's go! Doon ka na sa bago mong bahay. Ha! Let's go! Bago ilagay dun sa kanyang bagong lugar eh, linisin muna natin yung mga paa. Yan. Importante kasi na na-maintain natin yung kanilang mga paa. Mahirap na kapag nagkaroon ng tibak kasi. Mahirap gamutan. Babarin muna natin. Gamit natin dito tubig lang na may konting sabon. Para lang medyo lumambot yung mga putik at lupa na nakakapit sa kanyang paa.
Gulat pa ako.
Eh, babara muna na, babara. Yung iba pa nga sa mga farm pag kinokondisyon, nilalagyan ng olive oil ang paa ng manok para magandang tignan. Talagang baga sa babae parang naglo-lotion siya. Maganda yung mga paa. May kaliskis sa harap. Sige, sa kabila. Tapos, babanlawan ng tubig. Yan. Sige, banlawan. Para mawala lang yung sabon na naka...
Sabon.
Sige. Okay.
Ano na?
Mahirap gawin to na mag-isa ka lang. Kasi kailangan dalawa talaga. Yung isa magbabrush, yung isa. Yung mga paa. Di ba? Linis oh. Walang tibak.
Lumitaw yung pagka-orange ng paa niya. <laughs> Orange na orange ang paa, hindi na dilaw. O, tapos, lilipat na dun sa kanyang bagong pwesto. Alright. Magkabit ng tulos, pinaka-cord, sa tapat mismo ng teepee, doon ko inilagay yung pinaka-tulos niya. So, sinusukat ko lang kung aabot siya hanggang dito. Yan. Dito sa edge nung pinakabubong, dapat hanggang dyan lang yung pinaka sa paa. So, lalagay ko na kanyang paa para siya makahapon na. Tapos ito, syempre, ayan, yan na yung marka.
Yan na yun.
Ayan, ang kanyang bagong bahay ngayong panahon na to. So, pag umuulan, pag ulan kasi, kaya niyang sumilong hanggang doon sa loob. Ayan. Kaya niyang sumilong dyan. Pero sa taas, syempre, tataas yung ang anggulo, hanggang dito lang siya. Yan muna siya para makasolo pag mag-breeding doon sa kabila. Medyo hinapon na kami mga kaibigan. Ha? Doon sa unang part ng video, hapon na talaga. So, mabilis ang pagset ng araw, paglubog. Kaya hindi pa ganong oras eh. Kala mo gagabi na. Oh, pretty boy, mapong ka na rito. Oras na. Huwag mo nang isipin ang kain. Bukas na yan. Kumain ka na rin naman eh. Si Pretty Boy po ay isang half native, half Texas, ay 1/4 Texas, 1/4 Shamo. Yun ang kanyang bloodline.
Yan yung tindig niya.
Oriental grade. 1/4 Texas, 1/4 Shamo, 1/2 native. Pero siya ay isang panlaban na manok. Hindi siya for meat. <laughs> Hindi siya for meat.
Hindi siya for ano, for kawali.
Oo. Siya ay para sa ruweda.
Ruweda.
Pero siyempre, pinapagulang pa siya. Isang taon na siya. Isang taon na siya.
Nagmayabang niya pa niya.
Pero hindi siya yan pwedeng ilaban kasi dahil sa Oriental grade, kailangan pinatatanda yan. Mahirap ilaban na bata ang mga Oriental grade. Baka hindi pa ganong buo ang loob.
Actually, maganda siyang tindig. Matangkad na manok. Pero nung bata-bata yan, parang ano yun eh, parang siyang yung tinatawag na tagak. <laughs> Ang haba ng paa. <laughs> Hindi siya ano, hindi siya graceful tignan, awkward siya maglakad. Pero kung mapapansin nyo,
Lang kawagyo.
tingkayad siya, tingkayad. Kita ba dyan, tingkayad?
Mm-mm.
Kaya maganda yung ano niya, yan. Tingkayad siyang maglakad do, yan, oh, tingkayad siya. Yung pinakatalampakan niya nakaangat. Pag ganyan ang mga manok, sigurado yan, maganda pumalo yan pag tingkayad. Para sila mga soldier. Hindi sila flat-footed. Snappy sila maglakad. O, di ba? So, yan po ang aming hapon na sumobra naman sa pagkakahapon dahil nga sa ber months, Pasko, medyo mabilis ang pagdilim. Pasensya na kayo dahil ako'y pawisan. Kasi nga dahil ako'y gumawa ng napakagandang makeshift, refurbished, recycled na mga material na pwede pang gawing bahay ng alaga. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam! Baby boy, humapon ka na, gabi na.
Paalam!
Tingnan mo si Judge, ay si Kevin, oh. Ay, si Kobe, oh.
Kobe.
Humapon na.